So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. This is Mamay Love Advice once again upang mag-share sa inyo ng ilang mga tips pagdating sa buhay, pag-ibig. Ngayon, napakaganda ng ating magiging topic kasi ang daming nagtatanong nito sa comment section last na nag-upload tayo. So karamihan mga babae yung nagtatanong nito. At ang magiging topic natin ngayon is kung papaano ba kayo tatakbo sa isipan ng isang lalaki kapag nagkahiwalay kayo. Okay? Yung iba nating mga subscribers na girls dito medyo namumroblema. Medyo nag-iisip baka daw iwanan sila ng tuluyan ng kanilang mga partner, ng kanilang mga jowa, ng kanilang mga asawa. Once na nagkahiwalay sila at nagtatanong sila kung ano ba ang dapat nilang gawin upang hindi mangyari ito. At yun nga ating bibigyan ng kasagutan ngayon mga kamamay, kung papaano ba kayo iisipin ng paulit-ulit ng isang lalaki oras na magkahiwalay kayo. So napakasimple lang naman nung mga kailangan nyong gawin at napaka-effective nito pagdating sa inyong problema. So wag na natin patagalin pa bago natin simulan ang uh, napakagandang topic na to. Isa lang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So huwag natin patagalin. So ano nga ba kailangan nyong gawin oras na magkahiwalay kayo? So kailangan isip-isipin kayo ng mga yan. So number one mga kamamay, be independent. Okay? Kailangan nyo maging independent sa inyong sarili. So papaano ba? Ano ba yung tinatawag na independent? So ito po mga kamamay, ano? Pag sinabi pong independent, kailangan nyo pong makatayo mismo sa inyong mga sariling paa. Okay? So ngayon pa lamang, kung kayo man is hindi pa nag-aaway, hindi pa kayo naghihiwalay ng partner mo, so gawan mo na ng paraan na magkaroon ka ng sarili mong trabaho, ng sarili mong pinagkakakitaan, ng sarili mong pinagkakakuhanan ng pera, ng sarili mong uh, pinagkakakitaan. So, bakit? So kasi kapag ka sa kanya ka palagi umaasa, sa lalaki ka palagi humihingi ng pera, sa lalaki ka palagi uh, naghihintay ng sustento, sasabihin ko sa iyo, pag dumating yung time na nagkahiwalay kayo, nagkaroon kayo ng pagtatalo sa, sa, sa bandang huli, ikaw yung babalik at babalik sa kanya. Ikaw ang maghahabol kasi ikaw yung may pangangailangan sa kanya. Bakit? For example, sa inyong, sa inyong relasyon, siya yung may trabaho, ikaw ay wala. Sa inyong relasyon, ikaw ay nasa bahay lang at siya yung nagtatrabaho. Siya yung kumikita at ikaw ay naghihintay lamang ng bigay. Once na nagkaroon kayo ng, ng argumento at nauwi sa hiwalayan, Ikaw yung babalik at babalik sa kanya. Bakit? Kasi kapag ka nangailangan ka ng pagkain, nangailangan ka ng pera, nangailangan ka ng needs mo, nangailangan ka ng needs ng mga bata, wala kang ibang tatakbuhan kundi siya. Okay? So, paano na lamang kung, kung uh, nangailangan ka ng pera at hindi ka, hindi mo magawang makapagsabi dahil nga doon sa iyong uh, nararamdaman o dahil doon sa hiwalayan ninyo? Eh di nga nga. Okay? At the end of the day, babalik ka pa rin sa kanya. Pero ang sinasabi ko dito, paano ka ba iisipin ng isang lalaki kung ganyan ka lamang? Kung wala kang source of income, na kung lahat ng pangangailangan mo sa kanya ka umaasa. So ang goal natin dito mga kamamay is ikaw, is ikaw ang iisipin ng lalaki. Kailangan ngayon pa lamang humanap ka na ng source of income mo. At kapag ka dumating yung time na nagkaroon nga ng ganitong hiwalayan at alam mong ikaw ang nasa tama, kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa. At huwag mong gagawing dahilan yung pangangailangan mo para sumunod sa desisyon na mali niya. Okay? So kung kailangan mo maging matigas, maging matigas ka. So ngayon pa lang, sinasabi ko, pinapayuhan kita, be independent, humanap ka ng sarili mong business, humanap ka ng sarili mong pagkakakitaan, hindi man malaki pero sana sapat sa pangangailangan mo. Kahit sa sarili mo lang at sa anak mo or sa anak nyo. Sa pagkakataong to, kapag ka independent ka, meron, meron kang kakayahan na tumayo sa sarili mong paa, iisipin ka ng lalaki. Iisipin ka na, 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 na baka iwanan mo siya, na baka maghanap ka ng iba, kasi nga kaya mo nang wala siya. So yun yung importa, yun yung importance o yun yung importance ng independent na kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa. Okay? So number two, ito lagi ko sinasabi sa inyo, huwag na huwag kang maghahabol. Oras na naghabol ka sa isang lalaki, for example, nagkaroon kayo ng hiwalayan at naghabol ka sa kanya, hinding-hindi po tataas ang value mo bilang isang babae. At malaki yung chance na tumagal yung inyong pagtatalo kasi babaliwalain niya yung nararamdaman mo kasi ikaw yung naghahabol. Kasi ang gagawin niya, mas, mas uh, tataasan pa niya ang pride niya. Kasi anytime, kapag ka naisipan niya at nagustuhan niyang ibaba ito, may babalikan siyang isang ikaw. Kasi ikaw yung naghahabol eh. Ikaw yung may kailangan sa kanya. Ipinapakita mo sa kanya na ikaw yung may pangangailangan sa kanya. So, kung gusto mo na ikaw ang isipin ng isang lalaki at mag-worry yan kapag ka magkahiwalay kayo, huwag na huwag mong ipakita na naghahabol ka sa kanya para tumaas yung value mo bilang isang babae. At pag tumaas yung value mo, okay, bababa yung pride niyan. Kasi nga hindi ka naghahabol, mag-iisip yan. Bakit hindi naghabol yung asawa ko? Bakit hindi naghabol yung jowa ko? Bakit hindi niya ako hinanap-hanap? So maraming papasok na tanong sa isipan niya. Kaya magwo-worry siya at ikaw yung hahabulin. At ikaw yung iisipin nito maghapon, magdamag sa araw-araw. Kaya maganda, huwag mong ipakita na naghahabol ka. Huwag mong ipakita na meron siyang babalikan kahit nasa maling, okay, nasa maling side siya. Okay, so yung number two ko na rules. So kailangan huwag na huwag kang maghahabol para tumaas po ang value mo bilang babae. Okay? So number three, be confident. Okay? Pag sinabing be confident, patunayan mo na tama yung decision mo. Patunayan mo na nasa tama kang point. Okay? Babae ka, kaya mong i-analyze ang mga bagay-bagay. At ang mga lalaki, kapag ka nasa sitwasyon sila, na sila is galit, na sila is nagtatampo, walang ibang iniisip ang mga yan, kundi yung kanilang sariling nararamdaman. Kahit na sila is nasa mali, pipilit, pipilit pa rin nila yung kanilang katuwiran kahit mali. So, be confident. Okay? Kung alam mo na tama ka, ipaglaban mo yan. Kung alam mo na tama ka, ipagpatuloy mo yan. Hayaan mong mag-isip ang isang lalaki. Hayaan mong ma-analyze, ma-realize niya na sa bandang huli nagkamali siya. At huwag na huwag kang maghahabol sa kanya kung alam mong nasa tama ka. Okay? Be confident sa iyong uh, nararamdaman. So, be confident. Okay? Sa pasya mo. Be confident sa decision mo kasi babae ka, alam mo kung ano yung tama. Hayaan mo na sa bandang huli, siya yung mag-isip ng kamalian niya. Huwag na huwag kang lalambot dahil lamang sa uh, mahal mo siya. Huwag kang lalambot dahil lang sa, okay, hindi mo kayang mawala siya. Lalo siyang mawawala kung hindi mo ipapakita na meron kang sariling paninindigan. Okay? Kailangan manindigan ka sa kung ano mang tama, kung saan uh, alam mo yung tama. Hindi yung kailangan mong pumabor sa kamalian dahil lamang sa ayaw mo siyang mawala sa buhay mo. Okay? So, uh, bilang isang babae, dapat alam mo yan. So, kapag alam mo yan at na-realize niya na mali yung kanyang desisyon, iisipin ka niyan at magsosorry pa yan sa'yo. Okay? So, ikaw na yung bahala kung gusto mong patawarin ka agad, kung gusto mong uh, bigyan ka agad ng kapatawaran yung lalaki dahil lamang sa, sa kanyang uh, ginawang kasalanan sa'yo. But uh, sinasabi ko sa'yo, kailangan mong maging confident sa lahat ng mga decision mo sa buhay. Kung siya is mali, kailangan mo siyang uh, parahin. Kung siya is mali, hindi mo siya kailangan konsin, uh, konsintihin. Para sa ganun is magkaayos lang kayo. Hindi. Kung, kung sino yung tama, siya yung uh, dapat manindigan. Kung sino yung mali, siya yung dapat lumambot, siya yung dapat bumaba ang pride, siya yung dapat humingi ng tawad.
Okay? So yun yung mga tips ko mga kamamay upang sa ganun is mas isipin ka pa ng isang lalaki kung kayo is magkahiwalay, kung kayo is, uh, ayun nga, mayroong problema pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Okay? Again, this is Mamay Love Advice. Sana makatulong yung mga tips na isinare ko sa inyo. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and tips tungkol sa love advice na maaari kong i-share sa inyo. So hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!